Hello guys, good afternoon. For this video guys, uh, magpapalaro ako guys, isang laro lang. Uh, ito pa ay kasama doon sa uh, Pasko. Kasi nga po, uh, December twenty-five. Punta po kami doon sa Burol. Samahan nyo kami guys. Huwag kayong bibitaw para makikita nyo yung ating laro. Tangkilikin ang sariling atin baga. Yan na guys. Yung mga bata. Sigurado mag-enjoy kayo dito guys. Kaya panoorin niyo yung aming games. Okay, tara na. Kwak, kwak. Ah! Sila oh. Ito yung isang team. Nandun na sa unahan yung isang team. Kala siguro nila manalo sila, no. Ano kaya kung hindi tayo pumunta doon? <laughs> Magantay sila doon. Yan. Yung mahabang damuhan na medyo palusong. Kaya dito kami makaki paduyos dos. Yan. Dito kasi napili ko guys na laruan namin kasi yung damo papagano pababa. Tapos ang gagamitin dito guys ay yung palapan ng nyog. Yan. Isang game lang to guys. Yun guys, dyan sila magsisimula hanggang doon sa dan finish line. Sige. Ayun na guys, sige. <laughs> Yeah. Pila yan nyo. Yan na guys, sige. Wala na, doon na, doon na. Bagal mo, doon na. Wala na.
Upo ka lang! Sige lang! Malayo pa yan! Ako lang susunod! Dala mo!
Upo ka, upo, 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 upo.
Ayoko umupo. Upo ka! Ayoko. Dali!
Kaya mo yan, habulin, bilisan mo, bilisan mo, kaya mo yan.
Hindi na ako Roger! Wala! Yeah! Yeah! Parang
Bilisan mo, Baldo. Ayan na guys. Apa, upuan nyo, upuan nyo ha. Daya nyo. Upuan nyo. Upuan nyo.
Dito ka na! Nikiki! Yaya! Yaya! Uy, tayo ka na! Sumiti ka na! Matalo! Yaya! Yaya! Umalis ka dyan! Ito dito, Iking! Dali! Takbo dali! Takbo!
Maabutan yan. <laughs> Sige, bilis. <laughs> Bilisan mo, Roger. Abutan ka niyan. <laughs> Bilisan mo, Roger. Abutan. Ay, uy, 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 uy.
Malapit na! Bilisan mo, umupo ka na! Dali! Isa sa kanila! Nasa na tayo! Dali! Upo na! Wala! Ba't ikaw naman nabunot ka?
<laughs> Binuhat na eh. Ay, doon, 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 doon.
Gano'n ka dati!
Aray!
Sino pa? Sino na lang? Bilisan mo, ano? Di ba ikaw dyan na?
Wala na! Talo na yung mga yan! Wait lang! Ang bagal mo naman kasi, Ate Jamaica!
<laughs>
Pagod na ako! Ako na lang mag-ako.
Sabi ko sa inyo eh. Wala na.
Gumawa kami! Te,
Aper.
Okay.
Wala na. <laughs> Halika na. Halika na dito.
Bye!
Itong team one sila guys yung nanalo ng price na one hundred fifty. Yan. Oh my Sila yung <laughs> sige na guys, yung team team two. Sino sino?
Huwag kayo mag-alala, at least may ano naman kayo.
Ayan. Ah, picture naman din dito. Ah, picture dito.
Ang arte ni Baldo.
Ah, Baldo, prangko dito. Ayaw, <laughs> ayaw, tang, ayaw tanggapin yung pagkatalo niya. Yan guys, yan. Sila din ay nanalo din ng one hundred pieces guys. Bali, kahit talo, meron din sila one hundred. Yan. Okay. Eh.
Baliktad. Baliktad.
Saan sa'yo? Yung premyo mo. Yan na, yan na, yan.
Huwag ka na mag-awak yan ah.
Yan na guys, yung kanilang premyo. Yan. Tayo po ay legit. Yan. Palaro tayo guys. Yan. Okay. Thank you, team one saka team two. Yan. Okay, Merry Christmas sa lahat.
Merry Christmas!
Yun guys, yun na po yung ating game guys. Ang game lang po kasi konti lang yung budget ni Aromas. Yan. Thank you sa lahat, lahat sa nanood ng aming games po para sa Pasko ito. Merry Christmas sa lahat na nanood. God bless us all. Sa lahat ng member na po ng Team Cares, uh, especially sa admin ng Team Cares, sa aming sponsor na si Mami L N C, out and about from New Zealand. Thank you guys. Bye-bye!